Binisita ko naman ang binatang si Eddie at ang kanyang kakaibang aspin na si Blackjack sa kanilang tahanan sa Baseco, Tondo.
Hello, ako si Mav. Ano pangalan niya?
Blackjack.
Blackjack. Pwede ba siya shake hands? Ay, di nila alam.
Appear mo daw siya, appear, appear.
Ay, ang galing! <laughs> Ayan. Wait, Eddie. Ikaw, ilang taon ka na, Eddie?
15 years old po.
15 years old. Gaano katagal mo nang alaga si Blackjack?
3 years.
3 years. Ilang taon na siya?
3 na po.
Ah, 3. Ah, so bale simula puppy, sa'yo na siya lumaki.
Para sa 15 taong gulang na si Eddie, hindi lamang kaibigan ang turing niya kay Blackjack, kundi isang business partner na rin. Kamakailan lamang kasi ay may kumalat sa social media na video ng mag-amo na nagtatanghal kapalit ng kaunting donasyon. Mula sa kanilang tahanan, kinailangan naming bumiyahe papuntang Lawton. At mula doon ay maglalakad patungo sa kanilang regular na pwesto. Pagkarating sa kanilang tambayan, nag-set up na ang dalawa.
Get, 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 get. Po.
Gaano kadalas kayo pumupunta dito?
Lunes hanggang Biyernes po.
Lunes hanggang Biyernes. Anong oras?
Pag-uwi, pag galing po ako sa school, dumediretso na po kami dito ni Blackjack. Alauna po hanggang alas 5. Baba na tayo, Patrick tayo, Jack.
Nagsimula ng magpasikat itong si Blackjack.
Tayo ka nga, tayo, tayo. O, sayaw ka nga, Blackjack, sayaw. O, sayaw ka, sayaw ka. Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. O, halika dito, halika dito, Jack. Kukuha po kayo ng isang numero, tapos huhulaan niyo po yung numerong kinuha niyo, huwag niyo pong ipapakita.
Okay. Ito yung kinuha ko.
O, Jack. So, ano card ang kinuha ni ma'am dito?
Galing! 3! Tama!
2 plus 2. 4. O, 4 minus 2. O, 1 times 10. 10.
Hindi katagalan, dumami na ang kanilang manonood.
Kaya dito, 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 dito.
Ang ilan, naghagis pa ng pera.
Ano masasabi mo lang dun sa mga tricks na ginagawa ni Blackjack?
Ang napakagaling po ni Jack. Hindi po makapaniwala na nagagawa niya po yung gano'n.
Kita mo na talagang meron siyang control na sa aso talaga at pinapakinggan na siya, pinapaniwalaan na talaga. Yan makikita natin ang real man's best friend talaga.
Yay! Thank you!
Di kalaunan, tila napagod na rin ang kanyang wonder dog.
Yung kinikita niyo dito, saan napupunta yun?
Sa aming pamilya rin po, sa aking pag-aaral, sa kanyang pagkain, sa aming pagkain lahat. Tapos po sa gastusin sa
Ay, wow, so parang siya na yung nagpapaaral, ganun.
Opo, siya na po yung nagpapaaral.
Sa tingin mo, gaano katagal niyo ito gagawin?
Ewan ko po <laughs> hanggang saan.
Hindi nakakapagod.
Nakapagod din po, pero push lang kasi pag hindi po kami lalabas ni Blackjack, paano po yung baon ko at paano po rin po yung pamilya? Hindi na po kami kakain.
Nung nakatapos ka, ano gusto mo maging?
Maging veterinarian.
Kasi,
Kasi po yung una pong aso namin, namatay na lang po kasi sabi ng doktor, gagaling po siya. Pero yung namatay na lang po siya bigla. Kaya gusto ko po yung, ako po yung, kapag nagkasakit siya, ako po yung para sigurado.
ikaw ang titingin sa kanya.
Opo. O Jack, bibilangin natin ang kita natin ngayon.
Pagkatapos ng aming panayam, binilang na ni Eddie ang kanilang kita para sa araw na yon.
Ang kita po namin ni Blackjack ngayon ay 764 pesos.